Ngayon, pauwi na kami guys, pauwi na. Malalim na, medyo malalim na dito na party, yan ah. Oops, yeah. Yan, malalim na yung dagat guys. Yan oh, no? nag-aalboroto na yung dagat. Bulig tapos palus yung huli natin eh. Hahanapin pa namin yung karburador namin dito. Baka iniwan lang. Oh, wow, lalim. Baka nilaglag lang dito. Pero, hindi talaga yung nilaglag, kol. Di talaga to. Okay. Tuso ko Idala dito, kol. Dito yung motor namin kagabi oh, dito namin nilagay. Nawala yung karburador namin. Sayang. Sayang na sayang. Talaga. Yan ito yung gamit naming motor guys, habal-habal. Yan yung mga huli, yung bulig, yung pinakamalaki, yung pinakamalaking bulig yung huli natin. Yun hmm? Yan yung pinakamalaki, tapos dalawa pa. Hmm? dalawa yung dalawa yung kumagat. Isang bulig. Ano kaya nangyari itong bulig na 'to? Yan you know? o. Oops. Yusi yusi muna tayo. Shout out yung nang nang kuha ng kuan mo carburetor. Shout out <laughs> sa nang kuha ng carburetor sa kuang motor. Biwer ro kada. Serte ni mo. Lo tanap sik. Kada pa ka. surtiga pun, surtiga <laughs> <laughs> oh, pun, pasti de. nggak deh kan audio, enggak nih, no. surtiga pun, Surti. last time nento iseng pitik lang, pitik mingau, linggo linggo gapun, pitik mingau na. Ya. <laughs> Sugso gara-gara si Moy siaga. Gelau-gelau. Siang. Kan lebih grabe kita kok. Ngani to dakok paun ta ni ba. Ngani to dakok. Ah, anak jitu kata ke sili ba. Ah, ngani oh, ngani kata ke jitu pora mibuang sahabat kayak ni.

Buto na rin. ko lang ako, Sa halag, di ba? dai Yan. Tatabunan natin, guys, para baka lagyan ng poison yung tubig dito. Wala na kami mabalikan kasi yung nakaraang... Kasi yung nakaraang pangangawil namin, nakita sa ibang mga video namin na dito na party tulad ng ibang vloggers, uh, pinuntahan nila tapos nilagyan ng poison. Yung sayang na sayang, maraming namamatay. Mga maliliit, malalaking mga isda. Sayang. sama Magol, okay na sa Ah, Okay na. na lang. <laughs> Sayo na lang yun, kaibigan. Di meron kasi pitik-pingaw. Dek, nih, enggak, iya, wina.